Ayan oh. Pambihira. Ang ganda ng kalalabasan nito mga sir.
Yabang-yabang nito.
Magbilang ka kung sakali. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ganun lang. 1, 2, 1, 2. Yan. So ayan, titiktikan na natin. Sus, sunog yung ano. Sunog. Ah, tiktikan na natin. Suspense. Oh, nang kamuting yan. Oh, di ba sir? Oh, mga sir, di ba ang ganda ng pagkaka ano, hinang niya?
Wow na.
Alam niya, yabang mo.